Sa pagdiriwang ng ika-122 Araw ng Paggawa, mahigit sa 2,500 na mga trabaho ang inilaan para sa mga Novo Ecijano para mapunan at makatulong sa mga nawalan ng trabaho, mga fresh graduate at mga dating OFW na nais bumalik sa abroad. Ayon kay PESO Manager Luisa Pangilinan, layunin ng job fair na pagtagpuin ang mga employer at mga naghahanap ng trabaho sa Araw ng Paggawa. Katuwang ang provincial government, DOLE, OWWA, TESDA, DTI at DMW, kasama rin ang mga municipal PESO ng lalawigan at ang iba't ibang kumpanya sa lalawigan. Lubos naman ang pasasalamat ng mga aplikante sa pagkakaroon nila ng pagkakataong makakuha ng trabaho, kagaya na lamang nila John Carlo Enriquez na na-hire on the spot sa naturang job fair.
Position po na in-applyan po natin is Sales and Marketing Officer po. And sobrang nagulat po ako na na-hired on the spot po ako actually, sir. Ay, nagpapasalamat po ako ng todo kasi po dahil po sa mga ganitong programa po natin, marami pong mga empleyadong na naghahanap ng trabaho po ang nakakakuha ng trabaho po.
Ang PESO Office ay may programa rin sa Special Program for Students, Language Skills Institute, English Proficiency, Contact Center Service sa mga nais mag-call center at Japanese Language and Culture para makatulong sa pagpapaunlad at pagtatrabaho sa ibang bansa. Patuloy ang pasasalamat ni Pangilinan sa ama ng lalawigan, Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Matias Umali sa suporta at pagmamalasakit sa PESO Office.
Para sa ating mahal na governor, salamat sir sa patuloy mong suporta, no, sa pagdaraos namin ng ganitong klaseng programa kung saan nakaka-reach out talaga kami doon sa mga target client namin na mabigyan ng trabaho. Kaya hindi po kami magsasawang magpasalamat sa inyo po ni Vice Governor Anthony Umali tsaka po si Congresswoman Cherry Umali sa patuloy po ninyong suporta sa aming mga programa.
Kasama sina Jerome Tiquia at Jeff Gonzalez, Smile Super 23rd, para sa Balitang Unang Sigaw.